Matitinding balita para sa Ukraine mula sa Washington. Binigyan ni Donald Trump si Vladimir Zelensky ng ilang araw para tumugon sa alok ng kapayapaan na dinala ni Steven Witkoff mula Moscow. Sa totoo lang, ito ay isang bagong ultimatum para sa Ukraine. Ayon sa Financial Times, pinipilit ng mga sugo ni Trump si Zelensky na agad tumugon sa kanyang kasunduang pangkapayapaan na naglalaman ng mga teritoryal na konsesyon mula sa Ukraine kapalit ng lubos na hindi tiyak na mga garantiya ng seguridad mula sa Estados Unidos. Ayon sa pahayagan, gusto ng grupo ni Trump ng tigil putukan sa Russia bago Pasko. Ngunit mahalagang tandaan dito na lumabas na rin ang ganitong mga impormasyon noon sa pahayagang Axios. Ayon sa kanila, nakakaranas si Zelensky ng lumalaking presyon mula sa Estados Unidos na hinihikayat siyang tanggapin ang malalaking pagkalugi sa teritoryo. At gayon din, sinusubukan ng Estados Unidos na pag-awayin si Zelensky at ang mga lider ng Europa dahil mas madali raw siyang mapipilitang sumunod kung ganoon. Ngayon, matapos ang pagpupulong sa Europa, sinabi ni Zelensky na kasama ang mga kasosyong Europeo, pinino nila ang planong pangkapayapaan at handa nang ipadala ang dokumento sa Estados Unidos sa lalong madaling panahon. Kasabay nito, sinabi ng Pangulo ng Finland na si Alexander Stubb na kasalukuyang tinatalakay ang tatlong magkakahiwalay na dokumento. At ito mismo ang ating pag-uusapan sa episode na ito. Ako si Alexi Pechii. Talakayin natin ito. Pero bago magsimula, mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like at mag-comment sa episode. Mag-subscribe din sa Telegram channel kong Pechii News. Nasa description ng video ang link. Doon namin inilalathala ang mga agarang balita habang dumarating. Kaya, ayon sa Financial Times, sinabi ni Donald Trump kay Volodymyr Zelensky na may ilang araw siya para sumagot sa alok ng kapayapaan. Na kaya raw paulit-ulit niyang sinasabi na si Zelensky ay tila hindi pa rin nababasa ang kanyang alok ng kapayapaan. Ayon sa ulat, pinipilit ng mga sugo ni Trump si Zelensky na agad tumugon sa kanyang alok ng kapayapaan na nangangailangan ng malalaking teritoryal na konsesyon mula sa Ukraine kapalit ng hindi tiyak na mga garantiya ng seguridad mula sa Estados Unidos, na ayon sa Washington ay tatalakayin lamang pagkatapos ng paglagda ng kasunduan sa kapayapaan. At ngayon, gusto ni Trump na makamit ang tigil putukan kasama ang mga Ruso bago magpasko. At ngayon, may pressure kay Zelensky. Malinaw na lalo lang itong tumitindi. Paalala ko lang, dati nang isinulat ng Axios na matapos ang ilang linggo ng matinding diplomasya, naniniwala pa rin ang mga Ukraino na may ilang bahagi ng kasalukuyang plano ng United States na pabor sa Moscow at na mas malaki ang pressure na ibinibigay ng United States kay Zelensky kaysa sa diktador ng Russia na si Vladimir Putin.
Itinanggi ito ng isang Amerikanong opisyal sa Axios at binigyang diin na pinipressure din ng United States si Putin para pagaanin ang kanyang mga hinihingi sa digmaang ito. Pero sa ngayon, nakipagkita si Zelensky ngayong linggo sa isang hanay ng pinakamakapangyarihang mga lider ng Europa at tiniyak nila na hindi kailangang magbigay ang Ukraine, hindi kay Putin, hindi rin kay Trump. May mga naging bunga na talaga ang mga pagpupulong na ito sa Europa. Inanunsyo ni Pangulong Zelensky na pinahusay ng Ukraine kasama ang mga kasosyong Europeo ang planong pangkapayapaan para tapusin ang digmaan at handa na itong ipadala sa Washington. Ikinuwento ni Zelensky na ngayong araw ay tinalakay nila ng negotiating team ng Ukraine ang resulta ng trabaho sa London kasama ang mga tagapayo sa pambansang seguridad ng European Union ayon sa kanya. Masigasig naming tinatrabaho ang lahat ng posibleng hakbang para matapos ang digmaan. Mas napag-aralan na ang ilang bahagi ng Ukraine at Europa at handa na kaming ipresenta ito sa mga kasosyo ng Russia sa Amerika. Dagdag pa, binigyang diin ni Zelensky na handa ang Ukraine na ipadala agad sa Amerika ang naiwastong dokumento. CP, interesado kami at patuloy na nakikipag-ugnayan sa Amerika, gaya ng binibigyang diin nila ang mga kasosyo sa negosasyon. Nakasalalay ang lahat kung handa ba ang Russia na gumawa ng mga konkretong hakbang para mapatigil ang pagdanak ng dugo at hindi na muling magsimula ng digmaan. Inayos ni Zelensky ang planong pangkapayapaan kasama ang mga Europeo dahil may issue sa seguridad ng Europa. Ngayon, Trump, iisa ang posisyon ng Ukraine at Europa. At bilang bahagi ng kanluran, dapat mo itong suportahan, hindi magpakumbaba kay Putin, ang kalbong diktador. Mahalagang banggitin na kamakailan, inulit ni Donald Trump na hindi binasa ni Zelensky ang kasunduang pangkapayapaan at siya pa raw ang sumisira sa proseso ng kapayapaan. Higit pa roon, sinabi ni Trump na ginagamit lang ni Zelensky ang digmaan para hindi magsagawa ng eleksyon. Sabi ni Trump, ginagamit nila ang digmaan para hindi magsagawa ng eleksyon. Pero sa tingin ko, dapat may ganong pagpipilian ang mga tao ng Ukraine at maaaring manalo si Pangulong Volodymyr Zelensky. Hindi ko alam kung sino ang mananalo. Matagal na rin walang eleksyon. Alam mo, pinag-uusapan nila ang demokrasya, pero sa isang punto, hindi na iyon demokrasya. At dito ko rin idadagdag na sinamantala ng diktador ng Russia na si Vladimir Putin ang kawalan ng kakayahan ng Ukraine na magsagawa ng eleksyon para ideklarang hindi lehitimo si Zelensky. Ganon din ang ginagawa ni Trump, kaya dapat natin siyang maintindihan. Sa pagsasagawa ng pambansang botohan sa gitna ng malawakang paglikas ng populasyon sa mga teritoryong okupado at sa gitna ng aktibong pambobomba ng kalaban. At ang pananatili ng milyon-milyong Ukrainyano sa ibang bansa ay hindi imposible o labag sa batas ayon sa konstitusyon ng Ukraine.
Pero sa gitna ng lahat ng mga usap-usapan na pinipilit si Zelensky na pumayag sa mga kompromiso bago magpasko, talagang nakakabahala ito. Narito ang sipi mula kay Donald Trump mula sa isang kamakailang panayam sa publikasyong Politico. Kailangan talagang magpakatatag si Zelensky at simulan ng tanggapin ang mga nangyayari. Kapag natatalo ka, talagang talo ka. Ibig sabihin, ang pinakamalapit nating kaalyado, ang Estados Unidos ng Amerika, ay nagsasabing, "Eh, natalo na kayo!" Pero nang tanungin tungkol sa kamakailang pahayag ni Donald Trump Jr. na maaaring iwanan ng Amerika ang Ukraine, umiwas si Trump sa sagot. Hindi ganap na tama ang pahayag na yan, pero hindi rin ito ganap na mali, sabi ni Trump. Pero bumalik tayo sa mga hinihingi ni Trump sa Ukraine. Nakatuon ang mga pag-uusap sa dalawang issue. Sa ngayon, hinihiling ng Russia ang pagsuko ng Ukraine sa buong Donbass, pati mga lugar na di nila kontrolado, habang gusto ng Ukraine ng matibay na garantiya ng seguridad mula sa Estados Unidos laban sa agresyon ng Russia. Binigyang diin ni Zelensky na dapat ratipikahan ng United States Kongreso ang mga garantiya. Hindi lang ito pipirmahan ni Trump at mawawala na ang bisa. Kailangan pa itong ratipikahan ng parlamento. Ngayon ito ang isinulat ni Axios, quote, "Lalong lumala ang alok ng Amerika ayon sa pananaw ng Kyiv matapos magdaos sina mga tagapayo ni Trump na sina Steve Witkoff at Jared Kushner ng 5 oras na pagpupulong kay Putin sa Kremlin noong nakaraang linggo. Mukhang gusto nina Witkoff at Kushner na makuha kay Zelensky ang malinaw na oo, habang tinatalakay nila ang plano sa kanya sa loob ng 2 oras na tawag sa telepono noong Sabado. May pakiramdam na sinusubukan ng Amerika na kumbinsihin kami sa layunin ng Russia na sakupin ang buong Donbass. At nais ng mga Amerikano na tanggapin ito ni Zelensky sa kanilang pag-uusap sa telepono, ayon sa isang opisyal ng Ukraine. Dito rin, sinubukan ni Trump na magpasok ng alitan, alam mo, hindi lang sa pagitan nina Zelensky at ng mga lider ng Europa. Sasabihin ko pa ito mamaya, pati kay Zelensky at sa grupo niya. Noong linggo, sinabi ni Trump na gustong-gusto ng mga negosyador ni Zelensky ang plano ng Amerika. Pero si Zelensky daw ay hindi ito binabasa. Kaya nadismaya si Trump dito. Ito ay isang pahiwatig na parang sinasabi niya, tingnan ninyo, ang buong grupo, lahat ng Ukrainians gusto suportahan ang peace plan ni Trump. Pero si Zelensky lang, hayagan, hindi man lang binabasa ito. Kaya siya ang sinisisi sa lahat. Nalaman ito matapos bumisita si Witkoff sa Moscow. Mas mahigpit ang mga kondisyon sa alok ng Estados Unidos kaysa dati. Sa mga usapin tulad ng teritoryo at kontrol sa Zaporizhzhia Nuclear Power Plant, at hindi nito sinagot ang mga pangunahing tanong tungkol sa mga garantiya sa seguridad. Kailan lumabas ang mga unang balita na pinipilit ng mga Amerikanong negosyador si Zelensky na pumayag sa pagsuko?
Nagsimulang magsabi ang mga Amerikanong opisyal na pinipilit din nila si Putin na pumayag sa ilang mga kahilingan ng Ukraine. Pero nang tanungin ang mga opisyal ng administrasyon ni Trump kung anong konsesyon ang ginawa ni Putin o anong kahilingan ng Ukraine ang tinanggap niya, hindi sila nakasagot. Sinasabi nila, importante maintindihan na pinilit din namin si Putin kahit walang resulta, kaya ano pang reklamo? Oo, pinipilit namin si Zelensky, pero ganun din kay Putin. At ngayon, nang hindi napilit ng mga Amerikano si Zelensky, kinabukasan, nakipagkita ang presidente ng Ukraine sa mga pinuno ng United Kingdom, Pransya at Alemanya sa London para ilahad ang posisyon nila sa plano ni Trump. Pagkatapos nito, hayagang sinabi ni Macron, at ika nga niya, marami tayong baraha sa ating mga kamay. Ibig sabihin, alam natin kung kanino ito para. Matapos bisitahin ni Zelensky ang London, Brussels at ngayon pati Roma. Sa administrasyon ni Trump, sinabi nila na tinitingnan nila ang lahat ng mga pagpupulong na ito ni Zelensky sa mga Europeo bilang isang walang saysay na pagtatangka na magpalipas ng oras sa negosasyon tungkol sa planong pangkapayapaan ni Donald Trump. Sipi mula sa Axios. Ayon sa mga opisyal ng Ukraine, tingin nila sinusubukan ng Estados Unidos na ilayo si Zelensky sa mga lider ng Europa para mas ma-pressure siya. Hindi pwedeng magdesisyon ng ganoon karadikal si Zelensky nang hindi kumukonsulta sa mga pangunahing kaalyado. Habang pinipilit ng administrasyon ni Trump si Zelensky na kumilos agad, pinapayuhan naman siya ng mga Europeo na maging maingat at magpakita ng pasensya. Ang ganitong dinamika ay ikinaiinis ng ilang tao sa White House na itinuturing ang mga Europeo bilang pangunahing hadlang sa kasunduan. Sa huli, ngayong araw ay inihayag ni Zelensky na kasama ng mga Europeo ay pinahusay nila ang planong pangkapayapaan at handa na itong ipakita kay Trump. Na sabik nang isuko ang Ukraine sa lalong madaling panahon. Ano ang mga Europeo na hindi nagmamadali? Kasabay nito, sinabi ni Pangulong Alexander Stubb ng Finland na malapit na kaibigan ni Trump na ang kapayapaan para sa Ukraine ay mas malapit na kaysa dati mula nang magsimula ang malawakang digmaan. Pinag-uusapan ngayon ang tatlong magkakahiwalay na dokumento batay sa orihinal na mungkahi ni Trump. Ang una ay isang balangkas na dokumento na, ayon sa pag-uusap kahapon ng mga manggagawa at mga lider ng Europa, ay isang 20 puntong plano. At heto ang isang malaking balita. Babanggitin ko ang sinabi ni Stubb. Ang orihinal na 28 puntong plano ni Trump ay naglalaman ng mga elemento ng hinaharap na estruktura ng seguridad ng Europa na sa aming palagay ay lubos na hindi katanggap-tanggap para sa Europa. Ibig sabihin, sa peace plan ni Trump, hindi lang Ukraine, kundi pati Europa ang isinakripisyo ng Estados Unidos. Sa tingin ko, marami pa tayong malalaman mula sa 28 puntong planong pangkapayapaan na ito. Ang pangalawang dokumento na tinalakay sa pagitan ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos, mga opisyal ng Ukraine at Europa ay tungkol sa mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine. At dito nagsimula ang laro na nagpapatunay na hindi dapat magmadali ang Ukraine sa anumang paraan. Ang Pangulo ng Finland ay naglatag ng pagkakaiba sa pagitan ng mahigpit na mga garantiya ng seguridad at mga kasunduan ukol sa seguridad. Dagdag pa niya, ang huli ay kinabibilangan ng tinatawag na koalisyon ng mga desididong bansa tulad ng Italia at hindi re-apply. Profesor Icar, sa mga darating na araw, maraming matitinding pahayag at pagsisihan. Siguradong sigurado. Kaya mga kaibigan, isulat ninyo sa mga komento kung ano ang inaasahan ninyo sa negosasyon at ano ang sinusubukang makamit ni Donald Trump. Mga kaibigan, kung sa tingin ninyo ay interesante ang episode na ito, kung mahalaga sa inyo ang aking trabaho, maaari kayong magpasalamat sa aming YouTube channel sa pamamagitan ng donasyon o subscription sa Patreon, Buy Me a Coffee o bilang YouTube sponsor. Lahat ng mga link at detalye ay nasa description ng video na ito, nakasulat doon. Suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Piliin ang format na komportable sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Hanggang dito na lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat!